We receive an information, particularly our agents in Manila, no, itong anti-human trafficking division natin, they receive an information na itong parents and kapatid ng lalaki dito, or bayaw ng babae, ay binebenta yung mga anak nila online, no, sa mga foreigner. Based sa mga nakuha naming resibo, isang show ng bata will worth 16,000 plus. No? Isang show lang yan, no? We do not know kung anong ilang minutes ito, ilang oras. Based doon sa mga receipts na nakuha namin na ebidensya. Meron din kaming isang resibong nakuha worth naman 125,000 pesos. Siguro ito, based sa investigation namin, siguro ito maraming nanonood, so maraming nagbabayad. Yung edad ng mga bata na na-rescue natin, yung mga bata pala, lima ang na-rescue natin. Ang edad nila, 13 pababa. May 13, may 9, may 11, may 4. No? So, bata, batang bata talaga. So, nasa kustodiya ngayon ng DSWD. And si Agent Minguez, isa sa mga nangulo doon sa operation, no, noong June 3. The transactions are made with these three individuals online. No? Ang pagbabayad naman sa mga nakuha naming resibo through PayPal. Meron ding GCash ata, I think, and other online platform na mga payment. No? Meron tayong mga nakuha, kompleto yung mga ebidensya natin. And nakuha natin yung computer, cellphones na ginagamit online. So, andito sa atin lahat.
Nakonsensya ka?
Oh, ma'am, uy, unsa man pud di man pud ko katan-aw kung way kaunon akong mga anak. Tulog gud na sila ng eskwela.
Ang asawa lang ang gunitan na.
Sinabutan man namo, ma'am, tungod sa kalisod, pero wala ko kabalo nga naapil diay akong anak.
Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.